So ayan mga padi, ayan, nagpagupit nga tayo dito kay Kuya sa taga Romblon.
Kaya nga. Pa.
Shout out sa mga taga Romblon guys.
Kaya nga, pag ganito.
Ayun, napakagwapo. Gugupit natin dyan. Kung anong mahaba na yung ano natin, buhok natin. So dito tayo nagpapagupit kay Kuya. Kung anong suki tayo dito guys. Ayan, napakalupit. Siyempre, shout out sa aking big videographer dyan, Sir Raymond Day. So, basic lang yung pagupit ko. 3x4 na may guhit sa gilid mga lods. Diba? Shout out sa mga viewers natin. Shout out sa lahat ng mga followers natin dyan. Diba? Ganun ka lupit ng pagupit natin. Diba? So, dito lang to sa Payatas mga lods. Ito si Kuya. Pag magpagupit ka dito guys, 80 pesos lang. Diba? Ganun ka mura yung gupitan dito. Diba? So, siyempre, every month tayo nagpapagupit. Gawa nung kailangan nating laging malinis yung gupit natin. Kasi kailangan sa pagmamaneho natin yun guys. Shoutout sa lahat ng mga driver dyan, mga guwapo. Sa lahat ng mga driver ng GS and then GP Warriors. Shoutout po sa inyong lahat. Diba? So, napakabilis lang ng gupitan natin dyan, mga 10 minutes or 15 minutes, tapos na. Ganun kalapit si Kuya magupit. From Romblon, ang mga gupitan natin. Shout out sa lahat ng taga Romblon guys. Ayan. Napaka-basic lang yung gupitan dyan kuya. Diba? Ganun ka fit malo si kuya dyan. Napakagwapo. Parang style kabayo. Diba? So waiting lang tayo dyan para matapos. So walang nakapila guys sa gupitan. Gawa nung paggabi na. So pupunta tayo dyan, wala nang nakapila. Kasi pag once na pumunta ka dyan, sobrang daming nakapila mga lods. Kaya sinakto ko talaga na kami na lang yung gugupitan. Diba? Para makapag vlog tayo dyan and makakuha tayo ng video natin guys. O, diba? Ganun ka bilis yung galawan ni Kuya Pogi.
Ganun kabilis yung diskartehan sa paggugupit. Dito guys, sobrang daming pagpipilian ng gupit. Siyempre, ganyan lang yung pinili natin na gupit para matagal na tumubo. Diba? So, 3x4 ahit mga lods. Yun, oh. Siyempre, thank you sa mga viewers natin, sa mga nag-heart, sa mga nagla-like ng ano natin, videos. And then, pa-follow din pala ako and pa-subscribe din sa YouTube ko, Vilo Vlogs din. So, thank you sa mga subscribers din natin sa YouTube. Diba? So, marami na rin tayong subscribers. So, thank you sa inyong lahat sa support ng mga lods. So, gawa lang tayo ng gawa ng natin, video natin. Diba? Sa lahat ng mga creator dyan, mga nagsisimula, so pwede kayong lumapit sa akin para at least mabigyan ng advice at saka matulungan din para dumami yung followers natin dyan. So, thank you din pala sa 11,507 followers natin. Sa lahat ng mga solid followers natin. Thank you sa inyong lahat. Diba? Ganun ka-basic yung paggugupit ni Kuya. Diba? So, malinis. Yung tira niyan sa gilid, aanuhin yan. Aahitin na lang yung ano niya, mga ahit. Malinis na gupitan natin dyan. Diba? Shoutout sa mga ano natin, mga solid followers natin dyan. Ganun tayo ka-gupit. Diba? So yun lang naman mga lods. Ingat kayo lagi. Thank you and God bless sa inyong lahat. Shoutout sa lahat ng mga taga Bicol and Luzon, Visayas, Mindanao sa Pilipinas. Shoutout po. Diba? So, thank you and God bless sa inyong lahat. Bye-bye po. Ganun tayo ka Pitmalo na gupitan mga lods.
6 minutes na pa. Ito na.